Ito po anang oh. No? Burak sa dito. Wait Let's try something. At the... Ganyan. Ibang sibay ah, Kaso A princess pa Ay, juice di, di mo just aliset bigs. Just bigs. Put them here. Ito, oh. Oh, oh, ito na, ito na. Ilan 'yan? Ah, no, Ay, yung wala mo hey, ng laman. Hey. Yung wala ang laman ilan niya, no? Kalina.